Sa mga panghitabo nga naglibot o adunay koneksyon sa krisis sa Israel ug Hamas dito sa Gaza, mitumaw ang mga pagbati labi na sa mga kabatan-unan sa mga eskwelahan dito sa Amerika sa pagpili kinsa ang suportaan ug kadaghanan nga makita nato sa balita ang kadaghanan nga mga estudyante nagprotesta alang sa kagawasan kuno sa mga Palestinians. Freedom from oppression, freedom from slavery, sa ba, occupation, no, nga nahitabo dito sa ilang lugar. So lain-laing mga universidad sa Amerika karon medyo nagkagubot. Taliabot ang mga commencement exercises pud nga mahitabo. O kani ang pagbati nga ilang gidala samtang sila ni mopaso. <laughs> So ang mga protesta nagtayog sa edukasyon o academic nga aspeto sa pagtubo, pagpadagan sa mga universidad. <clears throat> Ug ni tumaw kini usa ka balita nga naay usa ka estudyante nga medyo inila ra ba gayud, apelyido Atienza, dito nag-eskwela sa University of Pennsylvania. Siguro kabantay mo nining pangalan o apelyido nga Atienza. Anak man daw to ni ng Kuya Kim. Kuya Kim. Anak ni Kuya Kim. 19 years old, nag-eskwela sa University of Pennsylvania. Tungod kay nipili siya nga mudapig sa Palestinians. Nagprotesta siya anti-Israel. Gisuspender or gipahawa siya sa eskwelahan. Ug miingon siya nga homeless na kuno siya karon. Mga pipila lamang kini sa mga panghitabo. Mga hulagway nga siguro angayan natong pamalandungan. Magpunting sa unsa man ganing ang mamahimong desisyon nato karon nga adunay epekto sa unsay naa magpaabot nato ugma. Kay nagisgot si Kristo karon sa prioridad.
Kung mangutana kita, pananglitan di pa lang dugay nagkanta kita, adi sir gibasa ang Ebanghelyo sa awit sa pangita ang gingharian sa Ginoo. Seek ye first the kingdom of God. Pero mangutana ta karon, ug bisan kamo mga batan-on, unsa may prioridad ninyo sa inyong kinabuhi? Human dinhi, asa man mo paingon? Kung pangutanon mo, high school mo, no? Oh, dayon. Human dinhi mag asa man, mag-uma? Mag-college mo. Pangutanon mo, unsa may mukaon? Kugmo. <laughs> Kaya nang hingugbo man. Unsa may prioridad nato? Now, usa sa mga anggulo nga makita nato sa maong pangitabo sa akong gisgutan, nipili siya nga mudapig nini maong muanhi nini mustan nini maong parte, no, anti-Israel, no, pro-Palestinians, pro-Palestine. Ug karon naawa siya sa eskwelahan. Ug ambot nasayod ba mo sa istorya sa Israel ug Hamas? <laughs> Pamilyar ba mo sa maong istorya? Unsa man ninyong gikawilihan sa kinabuhi? Na interesting note man gud, mga igsuon, kay tungod nini mga panghitabo na nauting kay pagbalik mismo ang atong relasyon pananglitan pod sa Israel pananglitan. Kung nakamatikod mo, ang Philippines adunay nindot o maayo nga relasyon sa Israel. Tungod kay ang Philippines usa sa mga nasod nga midawat sa mga Jews samtang giluto sila dito sa Germany panahon sa World War II. Nindaghan kay mga Jews ang nangamatay. So midawat ang Philippines sa mga refugees nga mga Jews. So 1945 natapos ang World War II. Oh, wow. Ambot labay ni sayo din yung sarang World War II kini mga batanon. Pero nga itong mga tigulang nga oh, kasayo ni sila. 1948 nahimong state ang Israel. Ug tungod niya na pagka-estado, pagkahimong nasod sa Israel, mibati gud sila dakong pasalamat sa Pilipinas. Mao nga dunay close connection, close relationship ang Israel ug Philippines. Gani adunay special nga agreement, kita mga Pinoy wala tay visa kung moadto tag Israel. No? Inana ta ka <laughs> importante sa mga Israelis. Okay? Pero karon nadungog nato usa ka Pinay <laughs> anti-Israel. You see, nakuha ninyong contrast, nakuha ninyong duha ka hulagway. Og prominent ra ba nga pamilya? Atienza, no? Na unsa man ganing ang mamahimong resulta, mamahimong bunga nga moabot kanato kana siya tungod na sa gihimo natong desisyon beforehand. Ug kanang desisyon nato tungod na sa unsa pod ang atong priority sa kinabuhi. Ang desisyon nato na impluwensya sa priority. Pananglitan, gihagit ni Kristo kanato karon pinaagi sa Ebanghelyo. Usa ka tawo nga dato kaayo. Tinuod nagtinguha nga maluwas. Pan gipangutana siya, unsa man gi priority mo? Ang Dios o ang bahandi, ang kalibutan? Kay kung ang Dios ang priority nimo, biya ka na tanan, ibaligya ka na ug ihatag sa mga kabos. Kung mangutana ko ninyo mga batanon, ambi na inyo mga cellphones. Mahimo? Hagiton ko kamo be. Ibutang na inyo mga cellphones diri sa lamisa. Okay. Hagiton ko mo. Karon, karon. Ibutang ang inyong mga cellphones diri sa lamisa. Kuha na unya, human. No, nag-una magadi ang mga KFC, oh. Buutan gini mga KFC gida. Ang uban taon, eh, para mag, eh, lisod ka, iyo. Layo naman ko pader, mga lisod na kaya mo baktas diri. Oh.
Salamat sa Dios. Kay at least nipili mo nga paminawon ko. Salamat sa Dios nga at least nahimong importante kining buluhaton nato kontra kay taod-taod matag karon og niya, asa naman mo napamisimbahan. <laughs> Nagusa naman mo karon pa hapit na mangaon. Mugawas lagi. Oh. Okay. Ang uban pa gyud dalikyat pa gyud live. <laughs> Okay. Now, what is the symbol of wealth nowadays? Power, fame. Di mo yung kabahin na na sa wealth nato. Kung naa kay cellphone karon, naa kani mga gadgets, medyo arang-arangan ka. Naa na kay gahom. Because pinaagi ni mga gadgets, you can be anywhere, <laughs> anytime. You can be connected with anybody. Yun na ang impluwensya. Oh, pinaagi sa gadgets, pwede kang makaangkon og 5-minute fame. <laughs> Di ba? Ibutang lang nimong naong diha dako nga screen, wala. Ilado na ka. Maghimo lang kag binuang nga mga lihok, na ma-viral na ka. Okay? Pero di ta mo tan-aw mga mensahe bahin sa Ginoo. Labyan ra nato, no? Magisgot ta gani Ginoo Ginoo, malabyan na gina. Di kita mo share, di kita mo like. Priority, mga igsuon. Kay mao na gisgutan ni Kristo, wa lamang si Kristo nagisgot literally nga lisod sa mga dato literally ang pagsulod sa gingharian, kay lisod man gyud, labi na kung ang bahandi maoy impluwensya. Nagisgot po si Kristo literally, lisod sa mga sikat ang <laughs> musulod sa gingharian. Lisod sa mga naiimpluwensya o gahom ang musulod sa gingharian. Lisod. Kung kamo na mo'y mahuman, ug kanausab ang mahimong prioridad sa iyong kinabuhi labaw sa Ginoo, posible pod nga mahimong lisod ang pagsulod sa gingharian. Ngano man? Aw, ting trabaho man, bisag Domingo mo trabaho ka. Di ka mo simba.
Sa mga igsoon, dako ni nga hagit ninyo mga kabatan-unan nga untana ang magraduar karon, pamalandungi pag-ayo sa lakang sa ang-ang nga inyo karong tikangan. Be careful. Nga untana kanunay kamong mga lyupo ug mangayo sa panabang sa Ginoo. Kay dili tanan nga pagalaktan nato solid. Pwede kang mahagbong diha sa unahan. Kining gutloa sa atong kinabuhi. Di lamang kita magpasalamat tungod sa kalampusan. Maingon nato ginagmay niya kalampusan nga atong naangkon. Pero daghan pang mga problema, hagit nga nag-atang, nag-ali kanato sa unahan. O kung wala kining panabang sa Ginoo, wa gitay mahimo. Usa sa mga komentaryo nga nahisgutan, no, tungod niya atong maong panghitabo ni itong batan-on nga na-expelled sa maong universidad. Ingon sila, walay nahimo o walay mahimo ang ilang bahandi, no, dato maging mga atiensa. Walay mahimo ang ilang bahandi <laughs> nga maluwas kining bataa nga makabalik og eskwela pagbalik. You see? Unsaon man ning bahandi kung di pud ta maluwas? Gani alang kang Kristo, gamita hinuon ang bahandi nga mausba, muuswag ka sa imong pagtuo, sa imong koneksyon, relasyon sa Ginoo. Gamita ang bahandi nga mas mailhan siya. Gamita ang bahandi nga malig-on kita sa atong pagtuo. Kana ang hagit alang kanatong tanan. Palihog manindog. Mag